Ah, ito po si Darain Oriane, alias K nine, ang N F S World. Um, gusto ko lang ipakita sa inyo ang isang oner ko. Pangarap kong oner talaga. Ito siya, oh. Ayan! Yan ang oner ko. Hindi mga pipitsuri oner lang. Kala nyo, hindi high-tech na oner, no? Oner lang yan. Kita nyo ba yan? Oner lang yan. Hindi nyo ba alam? Oner lang yan. Tingnan mo, may R S pa nga, oh. Oner R S. Mga po, oy. Oner R S. Limited edition po yan, oh. Ah, ano eh. Yan. Ang laki, no? Elip na naman kayo, no? Wala kayong ganyan. Ako lang. Maliit. Maliit meron ako. Wala akong malaki, no? Yan. Ang laki, no? Yan po yung iba, oh. Yan, nandyan po ako sa car show. Yan, ang daming kotse. Ito po yung Mitsubishi Lancer E X. Tingnan natin spoiler niya sa likod. Yan, tingnan natin yung spoiler niya sa likod. Ang laki. Ang laki sobra. Ayun, no? Sarap nguyain. Okay, that's all. Uh, nakita niyo na po ang aking oner. Pa-like po ng page namin sa Official Philippines Last Racing Team. Official Pilipinas Racing Team. Gawa po yan ng pinakakaibigan ko sa N F S World, si Kuya Jeffrey Muyco. Congratulations. Um, alam ko eh, ikaw ay malakas eh. Ah, at uh, congrats rin po sa araw-araw na nag-iin sa akin pag tuwing umaga, si Tisay. Um, ako po ang laging buena mano ng kanilang shop. Siyempre po, dahil po sa ganitong hilig, ako po ay ako po ay nag, naging inspire na makuha ng to ngayon. At uh, uh, yung Pilipinas Racing Team Group, pagbutihan po po natin maglaro ng N F S World. Um, lalo na kay Dexter, sana ano, pagbutihin natin kay P R T Chucky, kay Don Kiburzo, kay Boss Ogie, kay Raginar. Yan. Yan po, i-upload po natin to sa YouTube. At sana po i-like niyo po ang page na Official Pilipinas Racing Team by Kuya Jeff. Ito po, balik po tayo sa Camaro.
Yan. Laki. Grabe yung Camaro. Paboritong paborito ko to. R S pa naman. Oner yan eh. Nakita niyo na po ang aking
When I know that's not where I want it.
oner. Bye-bye.